Ang lahat ng pamamaraan na baka mahulog tayo sa shirk, ito ay pinapaiwas sa atin ng Islam. Hindi pinapahintulot ng Islam. Yung haram, dalawa yan. Yung tinatawag na haramun maqasid pati haramun was- wasail. Yung haram sa kanyang sarili at yung haram sa kanyang pamamaraan. Halimbawa yung alak, haram yun, di ba? Haram sa kanyang sarili. Lahat ng mga pamamaraan na maghuhulog sa'yo para makalapit sa alak, magiging haram na rin. Halimbawa, Ustad, pwede ba magtinda ako ng alak kahit di ako uminom? Pwede ba? Hindi, kasi lahat nga ng pamamaraan na baka mahulog ka sa alak ay pinagbabawal na rin sa Islam. Nakuha ninyo? Yung shirk ng pagtatambal kay Allahu Ta'ala ay haram yun. Lahat ng pamamaraan na baka mahulog ka sa shirk ay pinagbabawal sa Islam. Kaya dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa kanyang itinuro sa atin para hindi tayo mahulog sa shirk. Anong sabi niya? La taj'alu buyutakum qubura. Huwag na huwag ninyong gagawin yung bahay ninyo na libingan at spar. Ustad, di ko maintindihan. Wala naman nakalibing sa bahay namin eh. At sabi niya, wala taj'alu qabri idan. At huwag na huwag ninyong gagawin yung libingan ko, sabi ni Propeta Muhammad, idan, lugar ng pagselebrasyon ng Eid. So ano yung pinakapunto doon? Pinagbawal ng Rasulullah yung kanyang libingan na maging isang lugar na kung saan magiging dahilan na baka mag-celebrate yung tao doon. Kaya pag pumunta kayo ng Madina, hindi kayo, makakadaan lang kayo doon. Hindi kayo makakapagtawaf doon. Baga may gate pa yon. Kasi bakit? Para yung tao, ay hindi siya mahulog sa shirk. Nakuha ninyo? Hindi siya mahulog sa shirk. Kaya ginawa ng gobyerno yon. At ganun din sa Islam. Lahat ng pamamaraan na baka mahulog yung tao sa shirk ay pinuputol na agad ng Islam. Kaya nga binanggit din sa hadith sallam, la'anallahu al-yahuda wan nasara. Sinumpa ni Allah Ta'ala ang Kristiyano, pati Hudyo. Bakit? Ja'alu kubura anbiyaihim masjida. Ginawa nila ang libingan ng kanilang mga propeta, ginawa nilang masjid. O anong nangyari kapag may libingan dito? Ang gagawin ng tao, magdudua, hingi ng tulong sa may patay. Di ba? Liliko na yung kanyang paniniwala, nandun na sa may patay. Propeta yun ha. Ipinagbawal sa Islam na gawin nating masjid yung libingan ng propeta. Paano pa kayo yung libingan ng lolo niya pag nakalibing na sa Zamboanga o dun sa Tawi-Tawi? Di ba? So hindi porkit mabuting tao yung nakalibing dyan, sabi mo gawin nating masjid dyan. Di ba meron sa Sulu? Yung masjid ni nakalibing, tapos ginawa nilang masjid. Ano nangyari sa tao? Ang ginawa nila, nagtawaf sila doon, parang ginawa nilang Kaaba. So, yun ang dahilan kung bakit ipinagbawal sa atin yung mga ganyan mga bagay. Kasi ang tao mahuhulog sa shirk kay Allah Ta'ala. Kaya nga ang Allah Ta'ala, yung kinuwento niya yung sa Suratu Al-Kahf na magkakaibigan na nakatulog sila ng three hundred years. Kabilang yung sa mu'jizat na binigay sa kanila Allah Ta'ala, ay pinagbawalan yung mga tao na tayuan yung libingan nila ng masjid. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, qala alladhina ghalabu ala amrina natakhidanna alayhim masjida, tatayuan namin ng masjid yon. Pero yung ayat na yon parang Uh, sinasabi na tatayuan nyo ng masjid yan. Kumbaga, tinatanggihan nila yung gagawin nila. Nakuha ninyo ay hindi yon. Pwede kasi bakit? Para hindi mahulog yung tao sa shirk kay Allahu Ta'ala.